So Mayor, so first term mayor po kayo, ano po?
Ah, opo ma'am, first term mayor po.
And so kumbaga, bago itong first term nyo bilang mayor, wala kayong naunang karanasan at all sa politika. Tama po ba yun?
Ah, wala po ma'am.
Okay. So, ah, ibig sabihin, di po kayo dating konsehala, di po kayo dating barangay official, ni di po kayo dating S K official. Parang you came out of nowhere, ma'am, tapos naging mayor kayo bigla. Ganun ba yon? Nanalo kayo bilang mayor.
Ah, opo ma Madam Chairman, may statement po sana ako, okay lang po.
Uh, you have the floor, Mayor.
Opo, thank you po. Um, ako po si Alice Leal Guo, ang kasalukuyang mayor po ng bayan po ng Bamban, Tarlac.
Friends, magandang umaga po sa ating lahat. And I'd like to also acknowledge the presence uh, of Senator Sherwin Gatchalian in today's hearing. Salamat muli, uh, Sen Sherwin. Dito po ako nabigla. I was very disturbed to hear that there is persuasive information from the intelligence community stating na itong Bamban complex na ito ay ginagamit for surveillance activities. At ang mga ibang nabalitang high-profile cases of hacking of our own government websites ay traceable sa complex na ito. Are POGOs now being used to spy on us? Ginigisa na ba tayo sa sarili nating mantika? Labas po ito sa impormasyon na there were actual Chinese fugitives found in the Baofu compound. Then comes the most troubling news. Tayo na po ang isa sa fastest growing hotspots for scams sa buong mundo. According to our colleagues in P A O C, halos lahat po ng malawakang investigasyon on cyber fraud and cyber scams sa mundo may nexus sa Pilipinas. Ibig sabihin, there is some kind of traceable connection to the Philippines. Halo-halong kalamay na ang scams, national security threats, human trafficking. If these scam hubs are so lucrative, hindi na ito titigil. These will just grow and grow. And before we know it, we will be faced with a threat to our national security like nothing we have ever seen before. How did we come to this? So eto po yung napakagandang uh, gate entrance kanina.
Totoo po yung una niyong nasilip kanina, yung pangatlong ito, napakalaking uh, compound pala talaga ito. Sa kalagitnaan lang ng bayan ng Bambam Tar- Bamban, Tarlac. Uh, actually, ang tawag po ng, uh, ng mga taga roon ay mini B G C ng Bamban sa laki niya at sa ganda niya, sa pagkasosyal niya. At ito po ay nakaregister sa Zun Yuan Technology Incorporated o Z Y T I, pero ang lupa, ang lupa ay sa Baofu Corporation, Baofu Corporation nakapangalan. Within these complex are various buildings na ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, ginagamit para sa scams. Love scam po ang karaniwan na ginagawa dito. Parang yung ginagawa noon ni na Elias Rita. Nagpapaibig sa mga nasa ibang bansa at pagkatapos ay huhut-hutan. We also saw, you may have seen, gleaming villas within this compound. Valued, ito, isa po yan, valued at over forty million pesos per villa. May wine cellar, itong state-of-the-art kitchen, pati toilets, at ang laking gulat ko ay entrance papunta sa isang underground bunker at a maze of tunnels. Ang tanong, bakit may bunker? Bakit may tunnels? Why would a registered POGO conducting legal activities need these? I was even more surprised when I found out that there seems to be clear documentary evidence linking the local government of Bamban, specifically the mayor, to the operations. Mamaya po, iisa-isahin po natin ito sa tulong ng P A O C na unang nakakuha ng mga documents na ito. Inimbitahan din po natin ang mayor ng Bamban. Comsec, uh, could you please also administer the oath to our resource persons who are here for the first time?
May I request those who have not taken their oath during our last hearing to please stand up? Raise your right hand and repeat after me.
Comsec, including our good police colonel online, I think.
Yes. Uh, okay. Uh, I, please state your name. Do solemnly swear that I will tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth to this investigation.
Thank you. You may now take your
Thank you, Comsec, and thank you, uh, resource persons. The P N P. Sino po ba ang pwedeng uh, matanong kung ano po yung dahilan ng pag-relieve kay Colonel Buyacao, lalo na pagkatapos ng mukhang isang napaka-fruitful naman na operation? Uh, sino po ba ang makasasagot? Will it be uh, Police uh, Brigadier General uh, Cariaga or will it be Police Brigadier General Hidalgo, sir?
Madam Chair, not within our level to know the reason why uh, Colonel Buyacao was relieved as N C R C I D G chief.
Yes, sir. So, uh, posible po ba during this hearing, maitanong po sa uh, sa national headquarters ba or at least sa C I D G kung uh, ano yung dahilan? Uh, curious po yung komite, ano yung dahilan na ni-relieve si Colonel Buyacao?
Madam Chair, probably the C I D G chief or the uh, D P R M could answer the reason, ma'am.
Could the good uh, Police Brigadier General do the committee a favor to uh, susulat po ang chair sa kanila, pero at least during the rest of this hearing, could could the good general do do the committee the favor of uh, communicating uh, initially directly sa kanila para lang bago tayo matapos ngayong araw, may some kind of um, general understanding kung ano yung naging dahilan?
Yes, Madam Chair.
Maraming salamat, uh, General Sir. And tama po ba na yung local P N P ay nasa ilalim ng mayor's office? Tama po ba yon?
Madam Chair, the uh, local chief executive has the operational supervision and control over the uh, local uh, P N P, Madam Chair.
So does that include uh, relief of uh, police officers uh, in the area? It does not, no?
That uh, is included, Madam Chair.
Ah, so it is included. All right. So maybe the committee will also ask uh, the mayor in a while kung may uh, kaalaman sila uh, bakit ni-relieve si uh, Colonel Buyacao. But the chair will still wait for the uh, assistance of the good general feedback from Crame.
Uh, Madam Chair, excuse me po. Uh, doon lang po sa local involved yung may authority yung local chief executive, not in the national level, Madam Chair.
Sorry, could you say that again, sir?
Uh, doon lang, ma'am, uh, sa local uh, police may uh, jurisdiction yung local chief executive, but not in the national level, like that of the relief of uh, Colonel Buyacao.
All right, I understand. So talagang uh, essential po makatanggap ng feedback mula sa national headquarters sa Crame, at least initially, no, para lang ma, ma mas malinawan ng kahit kaunti ang lahat dito ngayon. Bakit ni-relieve si Colonel Buyacao? And so I'll uh, the, the chair will await that uh, with the appreciation, sir.
Will comply, Madam Chair.
Salamat, sir. Comsec, maaari bang i-administer lamang yung oath case, Good Colonel?
Please uh, raise your right hand. I, please state your name. Do solemnly swear that I will tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth to this investigation. Thank you.
Salamat, Comsec. Salamat, Colonel. So yun lamang po, yung ah, quick follow-up question ko lamang po. Um, nabalitaan nyo na po ba at napag-alaman nyo na po ba o naaksyonan yung sinabi ni Elias Dani, yung Vietnamese na tumakas sa Baofu at lumabas po siya sa presentation kanina ng P A O C na di umano ah, pinapapirma siya ng affidavit of desistance na mga uniformadong P N P natin?
Ah, good morning, ma'am, sir. Ah, ma'am, bago po ako sa C I D G po N C R na-assign, ah, sa pagkakaalam ko po, bas- base po sa pagbabasa ko po doon sa mga sa C I D G participation po, doon lang po kami nag-participate sa application po ng search warrant at saka sa execution at saka filing of cases po, ma'am. Hindi na po kami, di wala po sa ano namin yung tungkol po sa aligasyon na yun po, ma'am.
Pero narinig nyo na po ba yung aligasyong iyon?
Hindi po, ma'am.
Kung gayon, sir, maaari po bang alamin po ninyo, ah, hiling po ng komite dahil ah, importante po para sa amin dahil may kinalaman ang or may implikasyon sa P N P. Maaari po bang alamin nyo lamang kung meron ngang ganong insidente at, at bakit?
Po, ma'am, we will conduct the investigation, ma'am.
Salamat po, Colonel. So ah, at this point, ah, pwede na po bang matanong ah, si Mayor Alice Guo? So, Mayor, kanina um, natanong ko po yung tungkol sa pagbukas nila ng mga vaults dun sa Baofu. And uh, gumagamit sila ng acetylene torch. Pero sabi po sa presentation ng P A O C, dapat ang gagamitin dapat nila mga grinders. So, and dapat may mga tao na na ah ah, mag-ooperate nung uh, grinders ah, na iyon. So, just a quick follow-up question on that bago yung mga other major questions as well. Ah, b- bakit po ano ah, bakit po nawala yung mga taong mag-ooperate dapat ng grinders, at least those people na galing sa galing sa munisipyo on a very important day na may critical task na gagawin sila?
Ah, magandang umaga po, Ma Madam Chairman, uh, Sen Win Gatchalian. Ah, ma'am, hindi po kami aware po na nag-request po si P A O C po sa L G U para po doon sa grinder. Ah, however po, ang na-receive ko po na report po ay may request po sila ng mga medical staff po sa amin at saka po ng tubig. Pero sa grinder po, hindi po ako aware. Maraming salamat po.
Uh, could I quickly ask uh, P A O C to confirm that na ang request nyo lamang po ay medical staff at saka tubig sa araw ng dapat pagbukas sa mga vaults?
Uh, that is affirmative, uh, Madam Chair. Yung mga personalities po kasi at saka yung mga grinder, we initially sourced them out on a Friday. Unfortunately nga po, hindi available lahat kami noong Friday, so we had to reschedule it on a Monday. Then on the said Monday, agreed Monday that they would uh, made, make themselves available, uh, they became inconveniently absent.
And Mayor, bakit po na-schedule sa araw na yon yung seminar? At least ng mga taong galing sa munisipyo, samantalang dapat sila yung mag-ooperate ng grinder.
Ah, opo, Madam Chairman, okay lang po ba malaman ko po kung kanino po sila nag-request? Kasi base po sa akin po, ah, wala pong dumating po na report po na nag-request po sila ng grinder. Opo.
So P A O C, kanino po kayo nag-request ng mga taong mag-ooperate ng grinders na yon?
Uh, mga private individuals yon na kinausap natin, di ba, Colonel Arandia, no? They were private individuals.
Please address the chair, Doctor Casio.
Uh, I, I apologize, Madam Chair. Uh, we coordinated with the C I D G on, on, on the ground. So we were able to find some private individuals who made themselves available initially on a Friday. Then, yun nga po, nung pagdating nga po nung Monday na actual na namin gagawin yung, yung pag-grinder, eh, they just informed us through text na hindi na sila available. In fact, uh, if I'm not mistaken, the C I D G was trying to co- communicate with them, contact them, uh, hindi na po sila sumagot. Buti na lang meron pong mga witnesses po kasi tayo doon ng L G U, which are the barangay officials of Barangay Anupul, kung di ako nagkakamali. Because uh, in the interest of transparency, now we had to have uh, public uh, officials who were witnesses doon sa pagbe-break open. So yung barangay officials nung Barangay Anupul, kung di ako nagkakamali, sila na po ang gumawa ng inisyatiba na maghanap ng mga individual na magsasabi ay maggagawa noong pag-open. Pero yun nga po, sa kasamaang palad, ang aming nakita na lamang ay grinder, uh, acetylene, sapagkat wala ho talaga kaming makitang grinder nung araw na yun.
Alright, salamat, uh, Doctor Casio. So Mayor, so first term mayor po kayo, ano po?
Ah, opo ma'am, first term mayor po.
And so kumbaga, bago itong first term nyo bilang mayor, wala kayong naunang karanasan at all sa politika. Tama po ba yon?
Ah, wala po ma'am.
Okay. So, ah, ibig sabihin, di po kayo dating konsehala, di po kayo dating barangay official, ni di po kayo dating S K official.
Opo.
Ah, naghanap, bil- bilang paghahanda kasi dito sa hearing, syempre naghanap po kami ng, ah, nag-research po kami ng ah, background information tungkol sa inyo online. Pero kahit online, ang nipis po ng impormasyon ah, tungkol sa inyo. So basically, at least politically, ah, parang you came out of nowhere, ma'am, tapos naging mayor kayo bigla. Ganun ba yon? Nanalo kayo bilang mayor?
Ah, opo, ma Madam Chairman, may statement po sana ako, okay lang po.
Ah, okay. Uh, well, kaya ko rin tinatanong before I, uh, the chair allows the good mayor to deliver her statement.
Opo. Opo.
Baka okay rin naman po yun, no, na uh, figuratively galing out of nowhere tapos nanalo bilang mayor. Baka pwedeng isipin na refreshing break sa usual na dynastic politics natin. Pero syempre, ah, interesante at, at gusto ko talaga ah, mas makilala ng maigi. So maybe we can begin with your ah, statement, Mayor. So ilang minuto po ba yan or ilang pages po ba?
Madam Chairman, mga two to three minutes lang po. Or baka po.
Please, uh, you have the floor, Mayor.
Opo, thank you po. Um, ako po si Alice Leal Guo, ang kasalukuyang mayor po ng bayan po ng Bamban, Tarlac po. Sa mga hindi po nakakaalam, ang Bamban po ay ang kaunang-unang bayan po sa lalawigan po ng Tarlac. Napapagitnaan po kami ng Clark at New Clark City po at mga ibang malalaking bayan po ng Tarlac Province. Ang aming pangunahing hanapbuhay po ay agriculture, kaya bilang first-termer mayor po ay malaking hamon po sa akin kung paano mabigyan po ng sapat na pangkabuhayan ang aking mga kababayan. Ngun- Ngayon din po, magbukas ang daan upang hikayatin ang mga investors po sa aming lugar na isang second-class municipality po. Bago po ako naging mayor, ay kilala po ako bilang negosyante. Ito din po siguro ang dahilan kung bakit po ang batang tulad ko po ay pinagkakatiwalaan po ng aking mga kababayan dahil po sa aking kaalaman po sa usaping kang pangkabuhayan. Kaya sa unang taon po bilang mayor, na nagsikap po ako maghikayat ng investors para magnegosyo at makatulong po sa pag-asenso po ng bayan po ng Bamban. Ito po ay kabila ng hamon po ng ekonomiya na dulot po ng epekto ng COVID nineteen, kaya masakit din po sa akin na masangkot sa ganitong usapin at nakilala pa ang aming bayan sa maling paraan.